Hello po, mga friendship, naka-live po tayo ngayon. At syempre, una po sa lahat, gusto ko po munang humingi ng paumanhin sa mga nag-antay po sa akin kahapon sa Barangay Alasas. Ano po, kasi po kahapon, nagpe-prepare na po akong magpunta para sa house to house natin. Kaya lang, bigla pong may tumawag sa atin na, yun nga, na ano daw po yung warrant natin. So, gusto ko pa rin pong ipagpatuloy. Pero, syempre, yung advice ng lawyer natin at saka yung mga anak ko, especially sila Nicole, na wag na munang lumabas kasi baka kunin ako dun sa daan, magkaroon ng commotion, at syempre yung mga supporters po natin, baka mag-react, magkagulo. So, para to avoid that, tiniis ko na lang pong hindi kayo makita. Kaya, sorry po sa mga taga Alasas, Barangay Alasas. Alam ko po, nag-intay po kayo sa akin. At kaya po yung mga anak ko ang nagpunta na lang to represent me. At kaninang umaga nga po, yon, maagang maaga tayo dito. Past 7 a.m., andito na po tayo para makapagpiyansa. So, yun, kakatapos lang po natin. Sumunod po tayo sa lahat ng proseso ng ating batas. At nakapagpiyansa na tayo at yan, pabalik na po tayo ng Pampanga. Kaya humingi din po ako ng paumanhin sa Barangay Dolores, dahil po hindi rin po ako nakarating ngayong umaga. At Dahil nga po may inasikaso tayo. So, ngayon lang po ako nagre-report dahil kailangang matapos po muna ang pagpapiyansa natin bago po tayo makapagsalita ngayon. Kasi ayaw po nating ma-intercept or whatsoever kung ano pa ang pwede nilang gawin. Kaya sorry, sorry po. At alam ko may nag-prepare po sa Barangay Dolores ngayon. Paumanhin po. Alam ko po naiintindihan nyo kung ano ang sitwasyon meron tayo ngayon. Dahil siguro talaga lumalaban tayo, kaya ganito yung ginagawa nila sa atin. Pero hanggang sa dulo po, lalaban at lalaban tayo, tatapusin po natin ang laban natin 'to. At naniniwala ako sa tulong po ng bawat isa, sa tulong ng bawat Fernandinos, malalampasan po natin ang mga ganitong pagsubok. May awa po ang Diyos. Kaya, yun po, abangan niyo po ako dahil nakapagpiyansa na po tayo. Abangan niyo po ako, itutuloy-tuloy pa rin po natin yung paglalakad natin. So, mahal ko po kayo. Kapit lang po, mga kapwa ko Fernandinos, dahil hindi tayo pababayaan ng Diyos. Maraming maraming salamat po sa pakikinig ninyo sa akin at sa walang sawang pagsuporta niyo po sa Team Laban San Fernando. Sa mga ka-team ko po, maraming maraming salamat po, especially sa partner natin, sa Vice Mayor natin, sa kay future Vice Mayor Brens Gonzales. Thank you so much dahil nirepresent niyo rin ako kagabi at na-handle niyo ng mabuti ang sitwasyon kagabi at sa mga kasama ko, sa mga humahabol na councilor na kakampi ko, maraming maraming salamat po. Sana po, kapit lang po tayo, go straight na po tayo, vote straight. Laban po ito ng San Fernando. Laban po natin 'tong mga Fernandinos. Kaya kapit lang po, hindi po tayo susuko. Hanggang sa huli, ilalaban at ilalaban natin ang San Fernando at ilalaban po natin ang mga Fernandinos. Mabuhay po kayong lahat.